Nag-garage sale. Naka-ready na to?
Ano ba yun?
Te.
Oh. Hi, hello mga guys. How are you today? I'm, I'm going, uh, I'm hakot Halo Block. I will go home on house. Will I speak in your guys. Yeah.
Expect you here.
Hi, guys.
Hi. Hi, hello. Ito malaki di kailangan isa lang dalhin kasi malaki.
Ah, akin nasa ano.
Okay na yan. Oh, sa...
Dalawang dalawang malaki bi at tatlo pa lang malaki.
O, tig-iisa na muna tayo.
Bisabi tag tag-isa tayo.
Mm.
Mabalik pa dito tag-usa.
Oo.
Mm.
Oo, be, di mo kaya.
Ako, mabidyohin ako.
Huh?
Ma.
Ate.
Oh.
Sige na.
Ikaw, saan pag ay, mag-video-video lang ka.
Akin bi dalawa. Dalawa akin. May isa pa natira. May isa pa natira. Balikan pa natin yan.
Ibutang sa kong ulo.
Alin?
Dua.
Ayaw na, good.
Ayun, labi.
Ay, dire, dire, dire. Ipatong dire.
Sa kuha pod ulo isa.
Dili na kasya lagi maguba.
Kasiyan, be.
<laughs> Kita nak.
Oh. <laughs> Hi, guys. Hello, mga guys.
Nakita ko lat-lat.
<laughs> Gabi, eh, Asa mga bata? Racing. Ang bilis ni Flor. <laughs> Dapat Dapat hindi mo binababa. Hala, dumaan ka lang parang matanda daw. <laughs> Hala ka.
<laughs> Ate na utot-utot.
Bakit?
Bugat na wala na utot siya. Sige lang. Napawis ko, grabe.
Kailangan na yung gamay.
Bilis kasi sakit ako ulo.
Dapat si Ma'am Floyd, dali na!
Ate, sakit ako ulo. <laughs>
Baba mo naman sa kanya.
Ako ulo sakit.
Muna imong ipakita dito sa imong mga blower.
Hmm.
Sus kabugat. Bagay dako mapunta. Buksan mo be.
Ay, ipapasok pa! <laughs>
Ay.